Welcome back to my channel mga paps, Battery PH. Meron ditong battery na 2SM, ang brand niya Motolite Excel. Maintenance free. Ibig sabihin kapag maintenance free, hindi nalalagyan ng tubig. Pero ngayon mga paps, susubukan natin lagyan ng tubig o battery solution itong maintenance free na battery. I-check lang muna natin yung battery mga paps. Ayan, may voltage siya, 12.6 ang karga niya. Tapos tingnan natin kung malakas pa ba yung battery gamit itong battery analyzer. Seset lang natin siya sa 26, ayan, kasi 2sm ang size nito. Okay lang natin mga paps, ayan. Dito makikita natin 435 ang CCA niya. Tapos good battery ang nakalagay sa kanya. Medyo mahina na rin ito mga paps, nasa 400 CCA na lang. Kaya ngayon susubukan natin lagyan ng tubig, tapos i-charge natin. Titingnan natin kung magbabago pa ba yung CCA na ito. Tanggalin lang natin itong sticker sa ibabaw. Kapag ka nga pala mga paps meron pang warranty yung Motolite battery nyo, hindi po pwedeng tanggalin yung sticker niyan sa ibabaw kasi mabovoid po yung warranty. Ito po kasing baterya na to, wala na tong warranty kaya binuksan ko na po. Para po dun sa mga hindi nakakaalam, ang maintenance free battery, meron din po siyang tubig sa loob. Kagaya nito sa video, kung mapapansin nyo, meron siyang takip. Pwede nyo po yan buksan para madagdagan nyo po ng tubig itong maintenance free na battery. Ang pinandadagdag lang mga paps, ang turo sa amin is yung distilled water. Mabibili nyo yan sa mga battery shop o kaya sa mga auto supply. Kung wala naman po kayong mabili sa dalawa na yon, pwede kayong gumamit ng Wilkins o kaya Absolute na tubig, yung iniinom natin mga paps. Distilled water kasi yun mga paps. Mas okay nga yun kasi mas malinis. Actually mga paps, ako ang ginagamit ko yung Absolute. Ito mga paps. Pwedeng pwede nyong gamitin yan mga paps, subok ko na yan. Wag lang po yung mga mineral na nabibili natin sa tindahan. Kailangan talaga yung distilled water. Wag din po yung tubig poso o kaya tubig gripo. Distilled water po talaga ang kailangan. Ayan mga paps, nabuksan ko na yung battery. Ayan yung mga takip, tinatanggal ko na. Ayan na. Tapos i-check ko yung battery kung meron pa ba siyang laman tubig o konti na lang ba. Kapag ka konti na lang, dadagdagan ko po yan. Sa pagdadagdag naman, hindi naman kailangan masyadong puno. Ayan, nasilip ko naman siya, medyo konti na lang yung tubig niya mga paps. Mas mainam kasi maagapan nyo po yung battery na malagyan ng tubig kasi kapag ka nagkulang na po ng sagad yan o lumabas na po yung plaka, Hindi na po nakalubog yung plaka, masisira na po yung battery. Especially sa mga low maintenance battery. Ito kasi maintenance free mga paps. Okay mga paps, ito titingnan ko yung kanyang tubig kung okay pa ba. Gamit yung hydrometer tester, hihigupin yung tubig niyan, tapos tatapat dito sa level niya. Kapag nandito sa kulay white, okay pa po yung specific gravity ng tubig. Tsaka kung mapapansin nyo, malinis pa po yung tubig ng battery. Based kasi sa experience ko mga paps, yung mga maintenance free battery, kapag maitim na rin po yung tubig, possible sira na po yung battery. Kasi nga mga paps, kaya maitim na po yung tubig niyan, nasira na po kasi yung mga plates niya sa loob. Kumbaga parang umitim na sunog yung mga separator niya, nasira. Kaya po madumi na po yung tubig. Kapag madumi na po yung tubig ng battery, hindi naman na po pwedeng itatapon nyo yung tubig nun tapos papalitan nyo po ng bagong battery solution. Nasubukan ko na kasi mga paps yun, talagang hindi na siya gumana, sira na talaga yung battery. Kasi hindi naman tubig yung naging problema nun, kung hindi yung mga plaka nasira na po. Dito kasi sa shop ko, maraming nagpapacheck ng battery po, pwede daw bang palitan yung tubig nun, itatapon daw nila. Tapos papalitan nila ng bago. Hindi na rin talaga po pwede mga paps. Kagaya na to mga paps, itong baterya na to, sira na to mga paps eh. Kung mapapansin nyo, medyo maitim yung tubig oh. Actually yung iba medyo mas maitim pa po dyan. Ngayon mga paps, ang gagamitin kong tubig na pangsasalin dito, yung battery solution talaga o yung acid. Ito po yung ginagamit kapag bibili kayo halimbawa ng bagong low maintenance battery. Kapag kasi low maintenance battery, wala pa po siyang tubig. Lalagyan pa lang po ng tubig yon, tapos i-charge ng konti para lumakas na po yung battery. Pwede namang gamitin to mga paps, wala namang problema. Pero ang turo nga po sa amin, distilled water lang dapat ang pinandadagdag. Kapag ka magdadagdag kayo ng tubig, hindi naman po kailangan masyadong puno. Marami kasing nagtatanong kung hanggang saan ba yung dapat na level ng tubig. Siguro mga paps, tansyahin nyo na lang mga 1 inch bago mapuno yung tubig. Kasi mga paps, kapag pinuno nyo po yan, kumukulo kasi yung tubig niyan kapag halimbawa bumibiyahe kayo. Nagcha-charge kasi yan sa alternator, ngayon magiinit po yung battery, kukulo po yung tubig niyan sa loob. Posible na umapaw po yan, tatapon po yan, matatalsikan po yung battery tray nyo o yung pinaglalagyan ng battery, yung mga bakal-bakal po doon, kakalawangin po yun. Kaya po kailangan hindi masyadong puno. Yung iba nga mga paps, ang ginagawa, basta nakalubog lang yung plates ng battery. Masisilip nyo kasi yan sa butas, makikita nyo yung plate sa loob ng battery na ayun, hanggang doon lang yung tubig. Pero para sigurado, siguro mga 1 inch bago umapaw, pwede na po yun. Meron din namang mga low maintenance battery na transparent, makikita nyo yung level ng tubig niya. Meron siyang guhit na sa low level tsaka sa high level. Kailangan nando sa itaas sa may high level, hanggang doon ang tubig ng battery.
Ito po kasi hindi naman transparent kaya kailangan sisilipin natin talaga yung battery. Bubuksan natin yung takip. Sinubukan ko lang din mga paps lagyan ng tubig itong maintenance free battery. Gusto ko lang ding malaman kung tataas pa ba yung CCA ng battery o mas lalakas pa ba siya kapag dinagdagan ko ng tubig. Kaya sana tapusin mo yung video na to para malaman mo rin o makita mo din kung ano nga ba yung mangyayari sa ginagawa ko na to. Tapos pasubscribe na rin ako mga paps kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel. Eto na mga paps, na tapos ko na siyang dagdagan ng tubig. Ayan lang yung level ng tubig niya. Hindi ko na masyadong pinuno. Ayan. Tapos i-charge ko muna siya. Pero tinakpan ko na rin mga paps. Pwede nyo namang i-charge yung battery ng may takip. Isa pa nga pala sa tinatanong ng mga iba, pwede daw bang i-charge yung battery ng nakatakip o hindi na nila bubuksan yung takip? Pwede yun mga paps. Kasi actually sa sasakyan mga paps, diba nagcha-charge yung battery pero nakatakip naman siya. Ang maganda lang sa binuksan nyo yung takip, eh makakasingaw ng mabuti yung battery. Kaya lang kasi medyo mabaho po yung amoy niyan kaya tinakpan ko na lang. Yun lang naman, magcha-charge naman din yan kahit na may takip. Okay. Ayan. Ngayon mga paps, na tapos ko na siyang i-charge. Siguro mga 2 oras ko rin kinargahan. Ngayon itetest natin kung nagbago ba yung CCA ng battery o mas lumakas ba siya. Ayan o, kakabunot ko lang na itong charger kaya kung mapapansin nyo nasa 13 volts. Hintayin lang natin bumaba ng konti kasi itong battery analyzer ko 12 volts lang siya. Mag-e-error kasi yan mga paps kapag ka medyo mataas yung voltage, kaya pababain muna natin ng konti kahit mga 13 volts. Ayan, okay na siguro mga paps. Ayan, di na nag-error. Okay. Tapos punta tayo din sa may kanina sa JIS tsaka yung 65D26. Ayan mga paps. Eto po mga paps, nagulat ako medyo bumaba pa yung CCA ng battery. Kanina kasi nasa 400 mahigit yan, pero ngayon 370 na lang. Kaya ngayon, kinabukasan, i-check ko ulit siya. Bali itong video na to, ito na yung kinabukasan mga paps. Kumbaga na ipahinga na ng isang araw yung baterya matapos kong lagyan ng tubig tsaka i-charge. Ito mga paps, i-check ko na ulit yung battery para maipakita ko po sa inyo kung ano yung status ng battery na to pagkatapos ko siyang lagyan ng tubig tsaka i-charge. Ito na mga paps, ang charge niya ngayon 12.6. Tapos JIS ulit tayo tsaka 65D26. Ito na mga paps. Ayan.
Okay mga paps, 425 na ulit yung CCA. Actually, hindi naman tumaas yung CCA niya mga paps. Pero ang kagandahan nito, na-maintain natin yung tubig. Kasi kapag natuyuan ng tubig yan, possible masisira na kagad yung battery. Maraming salamat sa panonood. Sana nagkaroon kayo ng konting idea. Yun lang po. Salamat. Bye-bye.